So what's up guys? This is Amore Vlog. So guys, ano ko lang sa inyo guys, ikukwento ko lang sa inyo ngayon. Guys, itong Quantumin Plus. Ito yung mga Quantumin Plus natin guys. So nakikita nyo yan. So yung bali kong daliri ito yung bali kong daliri na na-injured sa akin 4 years ago guys. So yan. So kanina siya guys, uminom ako ng Quantumin, nagdirekta ako sa bibig ko, nagpatak ako na direkta sa bibig ko. Tapos minasage ko tong, kasi bali yung asin yung daliri ko na yan is bali. Yan, bali yan guys, as in, hindi ko na napa-operahan tong daliri ko. So yan, nakikita nyo guys, yan, ito, oo, yan. Yan daliri ko, nakaganyan na lang yan eh guys. So yan, may bukol pa nga yan guys. Nakita nyo yung bukol, ito. Yung pinakabukol guys. So nilagyan ko ng Quantumin kanina guys. Nilagyan ko ng Quantumin. Tapos uminom ako guys ng Quantumin. Nagpatak ako direkta. So ito yung mga stock natin ng Quantumin guys. As in ito na yung iniinom ko talaga. Ito yung mga stock natin ng Quantumin Plus. So nangonti na nga lang to guys. Nangunti na to. So mag-order ako ulit nitong Quantumin. Dadagdagan na natin yung mga stocks natin ng Quantumin Plus guys. So nagpatak nga ako kanina. Uminom ako ng direkta. Tapos nagpatak ako kanina. Tapos ngayon guys, ito yung daliri kong bali. Yan o. Yung daliri, yan o. Parang nararamdaman ko guys ngayon, nararamdaman ko nung pagkapatak ko sa bibig ko at pag-inom ko ng Quantumin direkta tapos minasage ko siya guys. Parang yung Quantumin guys, ano, parang pumapasok doon sa daliri ko guys. Parang, ayan o, parang ang ano niya, may pumapasok yung Quantumin doon sa mismong daliri kong bali na hindi na napa-operahan. So, umaasa pa rin ako guys talaga na maayos tong kamay ko na to, tong daliri ko na to sa Quantumin. Ayan o guys, so bali yan. So hindi ko na napa-operahan kasi to guys, napabayaan ko tong daliri ko. So ayan yung buto, may buto pa yan dyan guys na naka, ano, ayan yung buto. So hindi kasi nahila yan guys, so napabayaan din sa ospital. No, imbis na hinila nila doon sa ospital, ginawa nila, in-x-ray lang yung daliri ko. Diba, imbis na hinila na lang nila para, diba, maayos na yung daliri ko, hindi nila ginawa yun, guys. No, tapos pinababalik pa nila ako, no, ng 1 week bago nila operahan tong daliri ko. So hindi na ako nakabalik noon, guys, dahil kasi sobrang dami nangyari sa akin talaga ng mga panahon na yun. So dinadaan ko na lang sa paglinis ng Quantumin yung mga sugat ko noon, tapos itong bali ko, as in inaalagaan ko na lang yung daliri ko, yung bali ko. Ano, parang ano nga siya guys eh, yung buto talaga, hindi na naitama yan doon sa x-ray. Yan yung buto.
Yan, so minamassage ko na lang siya ng Quantumin. Dati hindi ko siya magalaw guys. Hindi ko talaga magalaw tong daliri ko na bali na yan. As in, sabi ko, umiiyak ako. Sabi ko, paano na ako magda-drive? Diba? Paano na ako makakapagmotor kung bali na to yung daliri ko? Pero ngayon guys, tingnan nyo, nagagalaw ko na yan. As in, parang wala na akong bali. Sa sobrang, ayan oh. Yan, ganyan. So, ganun kahusay yung Quantumin Plus. Maniwala lang tayo guys, no? Gawin lang natin yung tamang pag-inom ng Quantumin. Walang imposible, talagang gagaling talaga tayo guys. No? So, tsagain lang natin talaga na uminom nito. Pahiran natin yung mga sugat-sugat natin, yun, yung mga bali nga natin. So, kakaiba yung ano, yung pakiramdam ko kanina, para siyang namanhid na parang pumapasok sa loob ng daliri ko yung Quantumin. Kasi pinagsabay ko, uminom ako direkta, tsaka pinatakan ko at minasage ko yung daliri ko. Para siyang ano, naramdaman ko na parang may pumapasok mismo dun sa daliri ko, dun sa injured ko na tong daliri ko. Parang pumapasok sa loob niya yung Quantumin Plus. Diba? Kasi uminom nga ako, tapos minamassage ko yung daliri ko, guys. So, yun lang yung every time na ganun yung gagawin ko, ganun yung pakiramdam ko. Parang talagang inaayos niya yung mga buto-buto natin, yung ugat natin sa katawan, diba? Talagang internal, talagang nakakagamot siya. So, huwag na kayong magdalawang isip, guys, na uminom ng Quantumin dahil wala namang masama kung itatry nyo to. Dahil kasi yung mga gamot nga, guys, na nakakasama sa atin, iniinom nyo. What more pa itong gawa ng Pinoy. Pinoy kasi ang gumawa talaga nito, si Doktora ang gumawa nito, Pinoy. No? So yan, talagang minom na kayo, i-try nyo na, huwag nyo nang intayin pa na, di ba, na may mangyaring masama sa katawan nyo, magkasakit kayo. Di ba, hanggat wala tayong mga sakit, dapat tinatry na natin uminom ng mga gantong mga nakakapagpalakas talagang natural talaga, na maganda maidudulot sa katawan natin. Di ba? So, huwag tayong magpatumpik-tumpik pa, try nyo nang bumili ng Quantumin Plus na talagang subok na subok. Ilang taon ko nang iniinom to, guys. No, ito lang lahat yung maintenance ko. Talagang palalakasin ka dito, guys. Talagang lalakas talaga yung pangangatawan nyo. Hindi lang siya nakakagamot, as in nakakalakas talaga siya. No, talagang parang, talagang malakas na malakas ka talaga, guys. No, kung meron kayong mga lola na mga nanghihina na, di ba, na mga tatay, kung sino man, di ba, mga kaibigan nyo, painumin nyo lang nito, guys. Kakaiba yung bisa talaga ng Quantumin Plus. Dahil hindi naman ako mag-iinom, i-stock nito, iinom nito. Ilang years ko nang iniinom to since, ano, 2012.
Since 2012 hanggang ngayon, ito lang yung ginagamot ko sa sarili ko, guys. No, ito lang, dito lang ako nagtitiwala dito sa produkto na to dahil alam kong nakakagaling. Dahil ilang beses na talaga akong, ilang beses na naisalba nito ang buhay ko, guys, no. Dahil minsan nahihirapan akong huminga. Diba? Nahihirapan akong huminga dahil nga meron akong naamoy na kakaibang chemical na naamoy ko. No, ito lang, pinatak ko lang direkta sa bibig ko, guys. Guminhawa na yung pakiramdam ko. Talagang ilang beses yun. Kaya lagi akong may dala nito sa bag ko kahit saan ako magpunta. Di ba, nirerekomenda ko rin doon sa mga taong nangangailangan gumaling. Di ba, nasubukan nila, di ba, huwag silang magtipid, di ba? Dapat hindi natin tinitipid yung mga sarili natin doon sa mga gamot na ganitong nakakagaling, di ba? Kung nakakabili nga tayo ng cellphone na mamahalin, what di tayo mag-invest doon sa mga gamot, sa mga ganyang mga nakakagaling talaga, di ba? Kaya ito, hindi ko sinesales talk to, no? Sinasabi ko sa inyo, kinukwento ko sa inyo to, para, di ba, maranasan nyo rin kung ano yung husay na, ano yung effective na ginagawa sa amin to sa buhay namin, kung ganong kahusay talaga tong Quantumin Plus. So hanggang dito na lang ang aking pagkukwento sa Quantumin Plus. So papatunay na talagang napakahusay nitong produktong to. Babu!